Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Matapos matigil ng tatlong taon, nagbabalik na ngayon ang traslasyon ng imahe ng Poong Itim na Nazareno ay tinuturing na pinakamalaking religious procession sa Pilipinas.
Ayon po sa Quiapo Church, ramdam nila ang pagkasabik ng mga deboto sa pagbabalik ng Traslacion at inaasahang nasa higit dalawang milyon ang lalahok sa prosesyon bukas.
Dito sa Quirino Grandstand kung saan magsisimula ang Traslacion bukas, nagpapatuloy po ang pahalik sa imahen. Lahat ng edad, bata man o matanda, matiyaga pong pumipila at hindi iniinda ang init ng panahon para makapagbigay pugay sa mahal na poon. Sila ang Rescue one eight seven zero, isa sa mga volunteer group na nakaistasyon sa paanan ng imahe ng mahal na senyor dito sa Quirino Grandstand. Binubuo ng pawang mga propesyonal na individual na lumiban sa trabaho para maghatid ng anumang tulong at atensyong medikal sa sinumang mangangailangan ngayong dagsana ang mga deboto para sa pahalik at sa Traslacion bukas. Si Joseph na tumatayong team leader ng volunteer rescue group na ito, twenty eleven nang simulan ang debosyon na ito para sa mahal na senyor.
Lahat ng uh, gamit namin at uh, mga supplies namin eh, coming from our own pockets. We've been preparing for this uh, for the past two months. Hopefully wala tayong, uh, katulad ng pinagmitingan namin kahapon, wala tayong uh, many major uh, medical emergencies. Pero uh, just like what you said, we are uh, always prepared for any uh, eventuality.
Sa entrada ng pila para sa pahalik, nakapwesto ang first aid station ng M M D A. Naka-standby sa tabi ang mga emergency vehicles. Sa loob naman ng tent, nakalatag na rin ang mga medical equipment pati na ang mga higaan at oxygen.
Since uh, January four, nag-establish na po kami dito ng first aid station. Nakapag-cater na rin tayo ng mga pasyente. Pero itong pasyente na ito, more on medical case, uh, yung mga nagpapa-blood pressure lang, tapos yung mga nahilo, nagkaroon ng chest pain.
Makapananghalian, kumapal na ang mga tao sa pila para sa pahalik. Bata, matanda, hindi ininda ang init ng araw. Mahaplos lang ang imahen ng mahal na poon. Para sa mga senior citizen, ito ang paalala ng mga otoridad.
Kailangan makainom muna sila ng gamot nila bago sila magpunta dito dahil inaasahan natin na mahaba ang pila talaga. Siguraduhin nila na busog sila, enough yung tubig na baon.
Noong huling pahalik at Traslacion taong twenty twenty, isa sa mga naging problema, nawawalang mga bata. Ito ngayon ang paalala ng mga otoridad.
Kung po pwede, magdala po ng identification na nakasabit dun sa bata para just in case naman po mawala, eh madali po malaman kung sino yung mga magulang niya.
At huli, paalala ng mga otoridad, isang tao lang ang pwedeng umalalay sa senior citizen na pipila para sa pahalik. Hindi na pwedeng lumabis pa dahil
Kasi po eh, may nangyayari na mayroong senior citizen tapos may kasama na lima. So hindi na panana, panata yung uh, ginagawa nila, pananampal, uh, pananamantala na.
ang M M D A nag-inspeksyon sa paligid ng grandstand hanggang sa entablado kung saan naroon ang mahal na imahen. Kanina, inabot namin na inaayusan pa lang ng mga bulaklak ang entablado sa paligid ng imahen ng mahal na senyor. Bandang alas kwatro ng umaga bukas, pagkatapos ng pagdiriwang ng Banal na Misa, magsisimula ang traslasyon ng Poong Nazareno pabalik ng Quiapo Church. Magsisimula ang ruta ng traslasyon bukas sa Quirino Grandstand, iikot sa iba't ibang lansangan sa Maynila at susundin ang ruta na ginamit noong twenty twenty bago tuluyang maiuwi ang poon sa Quiapo Church. Bandang alas nuwebe ng umaga, mga kapuso, dumating po ang G M A Integrated News Team dito sa Quirino Grandstand at noong mga oras na yon, wala pa hong masyadong pila sa pahalik. Pagpatak ng alas kwatro ng hapon, kasabay ng pagsisimula ng programa dito po sa Quirino Grandstand, kumapal na ho ang bilang ng mga tao. At sa mga oras na ito, isang programa po ang isinasagawa hanggang alas dose mamayang hating gabi kung saan naman sisimulan sa oras din na iyon ang vigil.